Ayan. Tayo ay gagawa ngayon ng ating Macapuno. Nakabili ako doon sa silang ng Macapuno. So, ayan, magagawa tayo ng Macapuno candy. So, ngayon nakapagluto na ako ng ating sinapot. Ayan na. Sinapot ang tawag nito sa amin sa Bicol. Ayan. So, nakapagluto na ako isang sapad ng saging, isang piling ng saging. Piling ba tawag, no? Tapos ngayon, ito gagawa tayo ng Macapuno. So, ang una nating gagawin is, ayan, lumabas na yung taba. <laughs> Ay, yung taba ba? Yung mantika. Ayan. So, ito, inaano ko na siya. Ayan. Sayang nito. Oo, oo, oo. Tatapon. Unahin na nga natin. So, ganyanin na muna natin. Ayan. Tama ba? Paano ko ba ipakita? Ganyanin muna dapat. <laughs> Tanggalin parang sabaw. Tapos, ayan. Gaganituhin lang. Ayan. Yung parang gumagawa ng buko salad. Hmm. Diba? Ayan. Oh. Hmm. So, gagawin ko muna ito mamaya. Pag natapos ko na, ipapakita ko po ulit sa inyo na natap- natapos na natin. Diba? <laughs> Ayan. Si tatay na ang pinagpatuloy ko. Kasi, ang hirap na pala siyang anuhin. Ang tawag dyan, pakayurin? Kayurin. Yung ibabaw lang pala ang malambot. Pagka ganito, <laughs> hindi na. O, yung ano, si tatay na, yung dulo. Sarap. Kasi pagka hindi na, bawal na tayo. So, eto, kain tayo ng ganito. Eto yung na, nakaganito na. Ayan, kakainin ko na. Sarap. Ang hirap nga lang siyang kayurin. Dapat talaga may puwersa. Eh, kulang na ang puwersa ko. Kaya makikipavor tayo kay tatay. Napakasarap ng Macapuno. Ayan, chwing. Chwing, chwing. Ito na. Hop. Ayan, magtutunaw na tayo ng asukal. Pag natunaw na natin to, ilalagay na natin ang ating ang ating Macapuno. Ayan. Tunawin natin to. And then, maglalagay tayo ng Macapuno. Masyadong malakas.
Ayan. Tunawin natin muna ang ating asukal. At eto, kumukulo na ang ating asukal. Hinaan natin ang apoy. And then ilagay na na, maglalagay tayo ng konting asin para ma-neutral ba ang tamis. So, lagyan natin ng konting asin. Ayan. Papapabot nga po po. And then, ilagay na natin ang ating makapuno. Kending makapuno. Ang gagawin natin, kending makapuno. Ayan, nilagyan ko na to ng asin. Ayan, halu-haluin natin ng konti. And then, maya-maya, pagka ano, makikita nyo luto na ito. Ayan. At eto na nga, luto na po ang ating makapuno.